Sa akong insih kadako kadako boto Hey what's up mga kadako og karon ania na po si kadako dakog boto og karon siyempre ani na po ta sa atong pinaka nga video karon kay karon manghatag og magpakaon na ta sa mga bata kay naa charity nga gitukod ni Pobring laagan 404 o karon mga kadako kay ginagmay ra man nga tabang magluto na lang tag spaghetti ug bana banao nato nga maigo sa mga bata mga kadako ug kay baw ko mga kadako nga kining mga bata ug makakaog mga spaghetti dako na kayog kalipay sa ilaha mga kadako o karon mga kadako sa dili panato nato ipadayon aw magpasalamat ta ni Pobring Laagan kay siya jud nagpasingog ng tanan og dili nitungod niya dili mahimong posible ang tanan Ug grabe nagtukod siya sa maong charity mga kadako kay gusto ra pud siya motabang sa mga bata kay nakarelate siya sa iyang kaagi sa una sa siya pay bata mga kadako ugwan ay dagang istorya mga kadako ato na dayong ipadayon ang pagluto sa mga spaghetti ug nagprepare na ta sa atong mga ingredients mga kadako sama sa pagslice sa mga lamas ug sa hotdog mga kadako Unya ato dayo ng iplex ng ubang mga ingredients ni mga kadako og sa atong pagprepare sa maong charity mga kadako. Ug nalipay rasad ko mga kadako kay si pobring lagan mismo ang nangunay sa pagluto kay mauman dyan ay tinuod mga kadako. Basta kinasingkasing o gikan sa imong dughan ang maong pagtabang mga kadako, ikaw dyan mismo ang mangunay sa pag-andam sa mga pagkaon mga kadako. Grabe hurutsod kayo kung bilib ni pobring lagan mga kadako. O oh, grabe kay special ni mga spaghetti mga kadako kay sauce palang daan sus sud anah grabe sakto dyan na siya mga ingredients mga kadako o sobra pa dyan na mga kadako o sa tinood mga kadako Nalingaw lingaw rasad kong pupring lagan nag sa ayaha kay grabe iyar dyan gisayo ang pagluto sa maong sus mga kadako o karon kay naluto na ang maungsos, simpri ato na dayong tabangan si Pupring Lagan sa pagdayong sa maungsos, mga kadako. Arong masagul na nato, o mahalo na nato, arong maandam na nato, kay ato nang ipanghatag sa mga bata, mga kadako. Atun na dayo ng Iplex si sa pobring laagan nga nagsagol sa maong sos o ang pasta mga kadako o simpre grabe makatanaw ka sa mong spaghetti grabe magpanilap jukas kalami o simpre dili na mawa atong pagsayo-sayaw da ato ng papilag advertisement diha yeah, susgaraag advertisement ay bitong mga kadako sus excited na juko sa mga hatag sa mga bata mga kadako o karun ato na tabangan o pangripak si Pobreng Lagan mga kadako arong dali ramahuman mga kadako arong ma-enjoy na dayong mga bata mga kadako sa tinuod mga kadakot na lingaw rasad ko nga nag-assist ni Pobring Laagan nga nagripak o nag-andam sa mga pagkaon kay maudyo ni akong pangandoy sa ginabuhi mga kadako nga makatabang sa ubang tao mga kadako og karon kini si pobreng lagan kay nahuman naman og gripak ang tanan aw oh, manilok ni siya sa mga sobra mga kadako kay siyempre unahon nato ang mga bata mga kadako usa kita mauna grabe ka believe nako ni pobreng lagan mga kadako kay iyang ginashare ang mga ubang blessings nga dadawat sa yaha mga kadako ug siyempre at sa tagkaon di asalami ang ispagiti mga kadako usa ta mulakaw sa atong mga mga kadaku ug kay karon kay nahuman naman jud ang tanan sa pagandam mudung na misa maong lugar nga among pwedeng hatagan mga kadaku naa na dito ang mga bata nga nagpaabot sa mua kay lagi amo namang gipahibaw nga manghatag mi sa o og ginagmay nga pagkaon mga kadako O present rasat ang tulo mga kadako kay nga na may supportive ni pubring laagan sa iyang mga plano sa kinabuhi mga kadako ug karon ato sa nang hatagag spotlight ning duha nga nagprepare sa maong mga pagkaon mga kadako arong mas dali ra nga mahatag nato sa mga bata mga kadako ug igo lang nato silang papilahon mga kadako ug karon simpre dili mawala pod atong spotlight ng mga kadako simpre ato sa nang ipokus ng kamera sa ato ang mga kadako ug karon nalingaw ko sa bata kay nasigi pod siya pasiplat sa maong kamera mga kadako ug mao na jud ay ni ang mga paklans nga among pwedeng ihatag sa ilang mga kadako ug mao ang ang evacuation center mga kadako human sa pagtay og sa linog og sa bagyong Yolanda mga kadako ug diri na jud namuyo ang ubang mga katawhan diri sa among barangay mga kadako ug grabe makakita ka sa mga bata mga kadako sus malingaw ra jud ka mga kadako og happy ra sad mi kauban si pobreng laagan mga kadako kay makakita ka sa mga pahiyom sa mga bata sus makaingon jud ka nga worth it ang tanang hago og efforts na among gihatag sa maong charity mga kadako ug unsa pa may dugayan mga kadako ato na dayo nang gipapila ang mga bata arong makakauna sila ug mahatag na nato ang mga pagkaon sa ilaha mga kadako Happy rasad ko nagtanaw sa mga bata mga kadako kay nalingaw ra jud sila sa among gibuhat mga kadako ug karon kay nagtanaw sila sa maong drone sa ibabaw mga kadako aw wave jud na sila happy mga kadako Og ato na dayon nang gi sa drone mga kadako arong makita pud kung unsa kanindot sa ibabaw mga kadako na naglantaw sa mga bata nga grabe ka-enjoy mga kadako og nalipay rasad sa nang charity program sa ilaha mga kadako bisan sa panagsalang mga kadako apan sa kinasingkasing mga kadako o karon mga kadako sa dili patamang hatag sa maong pagkaon simpre ato na dayong paistoryahon ang major sponsor mga kadako ang nagpasinugda sa maong charity kini si Pubring Laagan mga kadako Atos siyang gipasulti mga kadako o grabe na amista o na inspire ta sa yang story mga kadako ug kay nahuman naman tag ampu, mga kadako sempre ato na dayong gisugdag panghatag ang maong mga pagkaon sa mga bata mga kadako ug grabe kalingaw jud kayo mga kadako ang nga maghatag og imong i ang blessing sa uban mga kadako ug hinaot nga sa ubang mga tawo nga adunay daghan nga blessings nga unta mo sila sa ilaha mga kadako bisan sa ginagmay basta kinasingkasing mga kadako sama sa gibuhat ni pobreng laagan mga kadako ug igo na lang jud min sa iyaha mga kadako ug karon kay hapit na man mahuman og hatag ang maong pagkaon sa mga bata mga kadako aduna patay sobra mga kadako apan naghuwat gyapon sa mga bata nga pwede mo duol sa to, mga kadako Og karon mga kadako sus nalipay ra kog samot mga kadako nga makakita ka sa mga bata nga nalipay rasad mga kadako. Og karon kay nahuman na magpanghatag og nahuman na magkaon na maong mga bata, sempre na ay ni sponsor sa tua og pag kini si Ate Jenilyn Rico Port kan Yesaris. Og grabe po ni siya ka supportive sa mua, og grabe diligent ni siya mawala sa mga kiliran mga kadako. Ug karon iya na dayon ning gipasayaw ang mga bata kauban si pobreng lagan ug kinsatong tong lahir mo sayaw aw makadawat jud siya prices gikan sa iya mga kadako ug muna muna jud sa mga bata nga musayaw og taman aron jud sila mapilian mga kadako og karon mga kadako nakapili man kabuok nga best dancer mga kadako aw simpli sila ang nakadawat sa maong prices mga kadako og karon kay aduna pa may sobra si pobreng lagan og iya kining giapod-apod sa mga bata nga wala nakadaog mga kadako sa dili pa tamuli mga kadako siyempre ato na dayo na iplex ang mga bata sa luyo nga lipay rasad kayo mga kadako o karon kay nahuman naman tagpanghatag o siyempre mo uli na takauban si pobring lagan o nalipay rasad may mga kadako o dako kayo katawa si pobring lagan kay nalipay rasad siya sa iyang gibuhat mga kadako o karon mga kadako kay nahuman naman tam mga kadako o kinsa tong mo support sa among charity mga kadako pwede rajud ka mo duol sa mo ang mga kadako kay ang imong tabang mga kadako dakog tabang sa mga bata mga kadako o mga kadako, ako magpasalamat na lang ko sa major sponsor si Maria Los Orfano or si Pubring Lagan o kini si Ginny Lenrica Fort Canysares o save si datong Lagan og palihog na lang ko follow sa akong page mga kada ko og dire na lang dakan kayong salamat